Alam na natin na itong si Abante ay talaga namang marangya ang kanyang pamumuhay. Isang congressman na hindi malaman kung saan niya napupulot ang kanyang mga pera para sustentuhan ang kanyang pagkahilig sa mga sasakyan at mamahaling relo. Na-expose na itong si Abante na may ganitong kamahal na sasakyan. Pero wag ka, meron na namang nadiskubre itong si Krizette Lucaret <laughs> na may mga bago sa talagang iba yung taste nitong si Abante sa mga mamahaling sasakyan. Unahin natin ang picture na to. Take note sa mga date. February twelve, twenty twenty-two. Regalo daw ito para kay Miss A, kay Missus A. Sa asawa siguro Missus A. Abante. Ang sabi sa caption ni Benny, ang sabi niya, enjoy your S U V, mama. Miss Missus A, first nominee of Peace Party List. Aba, sana all nakakapagregalo ng ganitong kagarbo na sasakyan. Next, wow, ang pogi. Ang pogi naman ni Pastor. Sana all. Ang sabi niya dito, I miss my Can-Am Spyder. <laughs> Kailan to? November twenty twenty-three. Binenta siguro, no? O baka niregalo na. Hindi natin alam. Tapos ito, wow, grabe ang gara. Caption, Benny Abante. Sabi, buy Lexus L M three fifty. You're such a wonderful, comfortable mobile home and office and prayer room to me. Thanks for two years of being with me. I hope your next owner will enjoy you too. Ibig sabihin, binenta niya ito. Two years lang, pinagsawaan na. Grabe! Grabe kung makapagsawa ng sasakyan ng gagara, two years lang, ayaw na niya. Now, next. Oh, may bago na namang sasakyan si Congressman. Ano ito? O, sabi, the workhorse R A V four, an everyday vehicle for this campaign, February twenty twenty-two. Aba, bumago pa ng sasakyan mang, para magkampanya. Hanep, ang galing. Ang galing-galing naman ni Pastor. Saan kaya na kumukuha ng pera ng ganito si Pastor? Next. Aba, may bago na naman siya. Ito lang May twenty twenty-two. Ang sabi niya, My new baby took the place of my C sixty-three's A M G V eight. This is a smaller version, S four, uh, four-cylinder three oh one H P. Not so fast but lighter and economical. Still a Benz and an A M G. Wow! Mercedes! Ang galing! twenty twenty-two ulit ito. Grabe! At ito yung pinost ni, ni ano, ito yung pinost ni Krizette Lucaret. Traveled to Clark on my Porsche Targa convertible with Denver, the one who received the loyal friend of the Patriarch Award. So kumalat na ito. Itong kasama niya ay pastor din na nasangkot din sa love triangle na yung lalaki ay namatay at siya ang prime suspect pero wala. Dismiss ang kaso. Bakit kaya? Next, ah, eto yung Cadillac niya na sinasabi. Ito yung unang pumutok, di ba? Oh, ang gwapo talaga ni Congressman. Magkano ba to? Oh, eighteen point five million lang naman. Ngayon, silipin nga natin, magkano ba ang budget ni Abante from twenty nineteen to twenty twenty-two? Pasadahan muna natin itong sinabi niya. Kapal ng pagmumukha. Hmm, eto. Ah, sabi, ang nais natin malaman kung paano ito nagastos upang malaman ng taong bayan na yung paggastos ng pondo na nanggagaling sa mga taxpayers ay tama at naaayon sa mandato na ibinigay sa office ng pangalawang Pangulo. Gusto ko rin i-air ang warning na ito muli. Pag hindi pa sila nagpunta sa panglimang pagkakataon, ako na po ang magmo-motion to issue a contempt order on them. So ang sabi niya dito ay dapat malaman daw ng taong bayan saan ginagastos ang pera. Pero bakit O V P lang? Pero bakit kayo? Asan ang mga resibo ninyo? Ngayon, silipin natin. So pasadahan natin. O eto, two thousand nineteen. Basic salary one point seven. one point seven lang, one point seven million lang sa isang taon ang sinasahod mo, pero nakaka-afford ka ng mga milyon-milyon na mga sasakyan. Congressman Abante. Ang chairmanship allocation, zero. Foreign travel, zero. Contractual consultant, zero. Nag-uumpisa-umpisa pa lang ito. Nakikipakiramdaman. Pero tignan nyo itong other M O O E niya. Other M O O E, five point one million. Wow, ang laki. Ito po yung mga expenses na walang resibo, hindi kailangan ng resibo. Ito po yung mga expenses na ang, ang liquidation lamang nito ay through certification. Ang total niya, twelve point six million sa isang taon. Ngayon, ito ay twenty nineteen. Ngayon, puntahan natin yung twenty twenty. Yan na. Aba, lumaki na yung sahod ni Congressman. Okay, ibigay na natin yan kasi uh, nagmamahal ang mga bilihin, dapat tumaas ang mga sahod. Pero sila lang ang tumataas ang sahod. <laughs> At by the million, ha? Grabe. Chairmanship niya, zero. Foreign travel, uh, zero pa rin. Contractual consultant niya from zero to seven hundred twenty thousand. Ngayon, yung travel niya, one point one na. Nung nakaraan ay nasa six hundred, halos six hundred thousand lang. May consultative local, may consultative local travel na, communication, representation. Ito yung tandaan ninyo ha, Public Affairs Fund. Ito yung mga pangtulong-tulong yata. Pero tingnan nyo, Central Office Staff, six point three million. Samantalang nung the previous year, ang ano mo, Central Office Staff mo, two point seven lang. Ba't biglang tumalon, six point three million? Dumami ba ang mga staff mo? Abante, paabante ng paabante, di ba? Yung mga ano, yung budget. At tignan mo nga naman, other M O O E, oh. Other M O O E, seven point eight. Samantalang nung nakara nung twenty nineteen, five point one lang. Wow, abante abante. From five point one, yan, to charang seven point eight million. Again, ito yung mga hindi kailangan ng resibo. Next, twenty twenty-one. Charang! Yung three point seven, ah, magkano yung sahod niya nung twenty twenty? three point five. twenty twenty-one, three point five. Ay, walang pagbabago. Lungkot. Lungkot-lungkot naman. Pero, take note, public funds affair, yung public affair fund niya ay three point one million. At yung other M O O E ay seven point four. Ah, medyo bumaba ng konti. Ay, hindi. six point three dito. Naging seven point four. Tama ba? Ah, hindi, seven point eight pala, naging seven point four lang. Oh, tipid-tipid para hindi mapulaan. Medyo pinaatras niya ng konti dito, no? Pero tingnan niyo yung total niya. From twenty nineteen ay twelve million lang. After one year, twenty twenty, twenty-four million na ba doble? twenty twenty-one, twenty-four million ulit. Ah, saya-saya, laki-laki. Oh, again, other M O O E, seven point four. Ito yung mga karamihan dito, walang resibo. Liquidation lang ang, ang liquidation nito ay, ay ano lang, certification lang. Walang resibo, guys. Tapos ang kakapal ng pagmumukha ng mga to, accountability, transparency. Ilabas nyo yung mga resibo ninyo. Ano ba kayo? Next, twenty twenty-two. Again, other M O O E, eight point three million. Office staff, Central Office staff, six point eight.
At yung mga ano niya, oh, tumalon-talon na yung contractual consultant, uh, consultative consult, local travel niya, wow, galing. Foreign travel, hindi mahilig sa ibang bansa to. Sasakyan lang ang hilig niya at mga mamahaling mga mamahaling relo. Grabe naman yan. Oh, grabe naman. Tingnan nyo. As in, grabe naman makagastos. Ito lang yung mga ano ha, nakikita natin ha. Wala pa dyan yung mga projects projects nila na mga nakukuha nila na ibinibigay yan na ni ano ni Martin. Mm. Noong twenty twenty-two, nag-umpisa yan ng twenty twenty-two eh. Pero bakit ka, at bakit ganito? Hindi taon-taon eh nakikita ng taong bayan yung mga yung report ninyo, bakit twenty twenty-two lang yung nakikita? Asan yung twenty twenty-three? Patapos ng twenty twenty-four, wala pa rin. Tapos makapula kayo kay ano kay Vice President na ano, oh, kailan pa yan? Hindi pa ano, hindi pa naayos yan. Yung ano nyo, yung yung disallowance ninyo kulang daw na, bakit hindi nyo pa naipasa? Eh mga lintik kayo eh. Tignan nyo nga to. Mga ipokrito talaga kayo eh, no? No, Abante. Ano, may bago tayong sasakyan kasi kampanya na naman. Baka may bago na namang ilalabas na sasakyan ito. Kasi kampanya na naman, oh. Nung nakaraang kampanya, bumili pa ng bagong sasakyan. Kapal ng pagmumukha ng mga to. Sa tingin nyo guys, saan galing ang pera ni Abante? Pantustos niya. Sa sobra-sobrang hilig niya sa sasakyan at mga mamahaling relo. Take note ha, yung mga sasakyan niya, hindi pipitsugin yan. Milyon-milyon ang halaga. Saan nanggagaling ang pera ni Abante? Pastor ka pa naman. Maging fair ka naman. Yung prinipreach mo, isabuhay mo naman.